Ayan po mga ka-best friend, yung lambat na i-deliver natin sa ating mga solid na customer at sa ating solid na subscriber at followers. Ayan po yung mga customer natin, hinanapan din po natin sila ng lambat na gagamitin nila sa pag-harvest. At yan, tara samahan nyo kami mga ka-best friend. Ayan mga ka-best friend, tara at samahan nyo kami sa pagdi-deliver ng lambat sa ating mga customer na kumuha sa atin ng mga good quality fingerlings. Diyan lang po yan sa gawing Muñoz, Science City. Yan po mga ka-best friend, pupunta po tayo sa area ni Sir. Yan, papakita po namin sa inyo kung gaano po kaganda yung lambat na pina-order natin kay Sir na bali 25 meters po yan mga ka-best friend yung in-order ni Sir. Tapos 7 feet po yung taas. Okay naman po yung lambat na nakuha natin mga ka-best friend. At kasama po natin si Kuya na taga Pangasinan yung gumagawa po ng lambat. Ayan po siya mga ka-best friend. Maluwang po yung bulsa niyan. Pag tumayo po kayo, saktong-sakto po kayo. Lalagpas pa po sa inyo yung bulsa niya. At lalagpas pa rin po sa inyo yung net niya na pang-harvest mga ka-best friend. At makapal po yan mga ka-best friend sa mga naghahanap po ng lambat. PM nyo lang po ako mga ka-best friend at papagawa po tayo kung gaano po yung sukat ng inyong mga pispan. At mura lang po yan mga ka-best friend, di po katulad sa iba na mahal. Talagang hinanap po natin yung medyo mas mura. At yan po, yung isa po na ating customer dyan po sa General Natividad, umorder na rin po ng sarili niyang lambat para may pang-harvest po tayo sa February 6 po. Uumpisahan po natin na harvestan si Sir dyan po sa gawing General Natividad mga ka-best friend. At yan nga po, pupuntahan po natin para ipakita po natin sa kanya yung lambat na in-order niya. At tayo po kasi ang kumontak sa gumagawa ng lambat para mabigyan natin sila ng quality na lambat na gagamitin nila. Hindi po katulad sa iba na halos di po mapakinabangan yung lambat na gagawin nila. Ayan po kasi, sanay po yan na gumawa. Pang tilapia po yan mga ka-best friend, saka po pang hito. Ayan, sa mga naghahanap po ng lambat, PM nyo lang po ako mga ka-best friend. At kung gaano po yung luwang na sukat ng pispan nyo, eh ganun din po kaluwang yung gagawin natin na lambat ninyo. At yan nga po si Sir, 50 meters po yung in-order niya. Gaano po kahaba yung 50 meters mga ka-best friend? Kasi po maluluwang yung pispan ni Sir dyan po sa gawing General Natividad mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Thank you po mga ka-best friend sa mainit na suporta at pagtangkilik sa aming mga good quality fingerlings. Ayan mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa bayan ng General Natividad. Ayan, big shoutout po sa mga taga General Natividad dyan. Ayan, big shoutout sa inyo mga ka-best friend, sa mga nakakapanood po ng video namin dyan. Big shoutout po sa inyong lahat. At sa mga solid na atin na mga customer dyan sa gawing Natividad. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend, sa mga solid followers natin sa ating FB page at sa aking YouTube channel. Ayan, sa solid subscriber natin, big shoutout po. Sa mga OFW po na nakakapanood ng aming mga video, ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At kung maghahanap po kayo ng lambat, i-PM nyo lang po ako para makasigurado po kayo mga ka-best friend na maayos po yung lambat na makukuha nyo. Di bale pong magbayad tayo ng medyo maganda, basta maganda po yung gagamitin natin sa ating mga area mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area ni Sir. Ayan po yung fish pond ni Sir, napakaluwang nga po, kaya 50 meters po yung pinagawa natin na lambat niya. At tayo rin po yung umorder at kumontak sa gumagawa ng lambat. At sabi nga po natin, sana po eh, maganda po yung may dala niyang lambat sa atin para marami po tayo mapagbigyan ng mga customer. Katulad po niya ni Sir na isa pong nagtiwala sa atin na tayo po yung pinagpa-order niya ng lambat kasi tayo raw po yung nakakaalam kung ano po yung dapat na lambat po dyan na babagay sa kanyang area. At yan nga po, nakita nyo naman mga ka-best friend, napakaluwang po niyan yung fish pond ni Sir na yan. Kaya 50 meters po yung pinagawa natin at mahaba po yung bulsa. Siguro po isang hatak nyo lang po dyan, baka puno po yung bulsa, ilang tonelada na po yung mahuli mga ka-best friend. Ayan nga po, oh, tignan nyo. Ayan, ipapakita po namin mamaya, ikakadkad po namin yung lambat na in-order ni Sir para maipakita po sa kanya kung gaano po kaganda yung quality ng gawa ni Bossing dyan po sa gawing Pangasinan. Ayan, salamat sa iyo boss at thank you sa pagpunta mo sa amin at makakaasa ka na pag may naghanap eh sasabihin namin agad sa iyo mga ka-best friend. Ayan po si Sir, yung naghatid po sa atin ng lambat. Siya po mismo yung gumagawa, kaya kung magkakaproblema man po yung lambat natin, eh, siya lang po itatawagan natin. Kung sakasakali mga ka-best friend, may mga tinda rin po yan na mga sigay kung tawagin o pante mga ka-best friend. Kaya yung mga naghahanap po ng pante o sigay na pang isda mga ka-best friend, PM nyo lang po ako at sigurado mura ko lang po ibibigay sa inyo at kami po yung kumukontak dyan kung sakasakali mga ka-best friend. At wala naman daw po problema mga ka-best friend sa usapan. At yan nga po, 50 meters po yan yung in-order ni Sir na yan. Napakaganda po ng trabaho niya at talagang pulido po. Panguhuli po natin yan sa February 6 mga ka-best friend o February 7. Andyan po tayo sa General Natividad mga ka-best friend at magpa-partial harvest po tayo dyan sa area ni Sir na yan para makita po natin kung gaano po karami yung isda niya kung sakasakali po yung Yung isda niya eh, mahatakan natin ng lambat at malalaman po natin yung lambat kung talaga po na magaling manghuli. Hindi po katulad yung lambat ni Madam na bulag po, hindi po makahuli ng isda, mga kabest friend. At yun nga po, yung bulsa niya po na yon, mga kabest friend, eh, pag tumayo ka talaga naman po, napapasok ka po sa loob ng bulsa, mga kabest friend. At yun lang, salamat, God bless. Ingat po tayong lahat. Thank you po sa lahat ng nakakapanood ng aming video. Thank you.